So marami na tayong natalakay. Nalaman din natin noong nakaraan na yung mga ang ating Panginoon Jesus noon, nangangaral siya ng mabuting balita ng kaharian ng Diyos. Sabi niya, ang kaharian ng Diyos ay malapit na. Oo. Kaharian ng Diyos ang paksa ng kanyang pangunahing tema ng kanyang pangangaral. Ganun din sa mga alagad, di ba? nine two ng Lucas, sabi niya, ipangaral niyo ang mabuting balita ng kaharian ng Diyos. So, <clears throat> maaaring babangon ang tanong, ano ba ang kaharian ng Diyos? Oo, kaharian. Ano ba ito? Yamang ito ang pangunahing tema, ano ba ang kaharian talaga? Ang kaharian, yan ay termino ng gobyerno pamamahala noon. Uh, noon kasi ay may hari, no, ang kanya nasasakupan ay kaharian. So, kaharian, pamamahala o gobyerno. Pero ang kaharian ng Diyos, ay ito ay gobyerno na itinatag ng Diyos na Jehovah. Siya ang nagtatag nito. At sino ang inilagay niyang hari? Ang inilagay niyang hari ay si Jesucristo. Makikita natin yan sa Juan eight forty-six. Pero bago niyan, basahin natin muna ang Mateo four seventeen. Yan sa Mateo, Mateo four seventeen. Sabi roon, after na mabautismuhan si Jesus, mula noon, nagsimulang mangaral si Jesus. Sinasabi niya, magsisi kayo dahil ang kaharian ng langit ay malapit na. So, ang kanyang tema sa pangangaral, kaharian. At paano natin nalaman na si Jesus ang itinalagang hari? Kasi noong siya'y nasa kalagayan ng dinakip, iniharap na kay Poncio Pilato, at tinanong siya ni Pilato, sumagot si Jesus ng ganito sa Juan eighteen thirty-six. At dito ipinakikita na siya nga ang itinalagang hari ng kaharian ng Diyos o gobyerno ng Diyos. Okay, basahin natin. <clears throat> Sumagot si Jesus, ang kaharian ko ay hindi bahagi ng sanglibutang ito. Kung ang kaharian ko ay bahagi ng sanglibutang ito, lumaban sana ang mga tagasunod ko para hindi ako madakip ng mga Hudyo. Pero ang kaharian, pero ang totoo, hindi nagmumula rito ang kaharian ko. Ko. <laughs> Kasi siya ang hari. So, mayroon siyang kaharian si Jesus. Yun yung kaharian ng Diyos. Siya yung inilagay na hari. Hari ng Diyos. At uh, ayon pa sa Biblia, mula mismo sa bibig ng anghel, Nung kausapin nito si Maria. Ganito ang ulat ng anghel. Lucas one thirty-two thirty-three. Sabi niya kay Maria, siya ay magiging dakila. Yun yung ipanganganak ni Maria, no? Siya ay magiging dakila, tatawaging anak ng kataas-taasan. At ibibigay sa kanya ng Diyos na Jehovah ang trono ni David na kanyang ama. At maghahari siya sa sambahayan ni Jacob magpakailanman at hindi magkakaroon ng wakas ang kanyang kaharian. So yung ipanganganak ni Maria na pinanganlang Jesus, sabi ng anghel, oo, maghahari siya at ang paghahari niya ay hindi magkakaroon ng wakas. Yung kaharian ng Diyos. Oo, bilang hari ng kaharian ng Diyos, pamumunuan ni Jesus ang lahat ng nasa lupa. Kasi ito yung hiniling natin, no? Pamilyar tayo dyan. Yung mga <laughs> uh, tao, pamilyar sa Lord's Prayer. Ano ba yung sinabi sa Lord's Prayer? Ama namin nasa langit ka, sambahin mo ang pangalan mo, dumating nawa ang kaharian mo. Di ba hinihiling natin dumating ang kaharian mo? Ang ibang salin kasi mapasakan, mapasa amin ang kaharian mo. O dumating nawa yung kaharian mo. Mangyari nawa ang kalooban para sa langit dito sa lupa. So ang kaharian ng Diyos, mamamahala sa lupa at si Jesus ang hari diyan. Pamamahalaan niya ang lahat ng mga tao sa buong lupa. Pag dumating yon, yon. Yan ang magsasakatuparan ng kalooban ng Diyos. Paano sa langit, dito rin sa lupa. Ano yung kalooban ulit doon? Lagay sa, ang mga tao ay makitang maligaya, lahat ha, maligaya, panatag, payapa, at maginhawa, at may buhay na walang hanggan sa isang paraisong lupa. Yun naman talaga sa pasimula eh. Yun ang kalooban ng Diyos. Kaya si Jesus ang hari ng kaharian ng Diyos at yan ang gagawin niya. Pero alam niyo ba na si Jesus ay hindi nag-iisa? Sa Biblia, binabanggit din na may kasama siya. At ang kasama niya, uh, limitado ang bilang. At makatuwiran yon. Halimbawa, basahin natin ang Apocalypse five nine ten na nagpapakitang hindi si Jesus nag-iisa sa pamamahala ng kaharian ng Diyos. Anong sinabi ng Apocalypse five nine ten? At umaawit sila ng isang bagong awit. Tumutukoy dito yung mga aakyat sa langit. Ikaw ang karapat-dapat kumuha sa balumbon at magbukas nito dahil ikaw ay pinatay, at sa magitan ng dugo mo ay bumili ka ng mga tao para sa Diyos.
Mula sa bawat tribo, wika, bayan at bansa, at ginawa mo silang <clears throat> isang kaharian at mga saserdote sa ating Diyos at pamamahalaan nila ang lupa bilang mga hari. Ayan, bilang mga hari. Ayan. So sabi rito, yung mga mga tao mula sa bawat tribo, wika, bayan, bansa, o doon panggagalingan na makakasama ni Jesus. O buong daigdig, mamimili ang Diyos doon. Ang Diyos pumipili yan, dito taasan ng kamay. Gusto ko sa ta- langit, maghahari ako. Hindi ganyan. Ang Diyos pipili noon. Siya nagbibigay ng banal na espiritu ang Diyos. Iyan, sabi diyan, may kasama sila si Jesus na pama, pamama, sa pamamahala sa lupa bilang mga hari. Ngayon, ilan? Nabanggit ko na rin ito noon, pero magandang basahin ulit. Ang ganda. Basahin natin ang Apocalypse fourteen, one to four. Ganito kasi sa one, fourteen, one ng Apocalypse. At nakita ko ang kordero na nakatayo sa bundok Sion, at may kasama siyang one hundred forty-four thousand na may pangalan niya at pangalan ng kanyang ama na nakasulat sa noo nila. Narinig ko ang isang tinig mula sa langit na gaya ng lagaslas ng maraming tubig at gaya ng malakas na kulog, at ang tinig na narinig ko ay gaya ng tinig ng mga mang-aawit habang tumutugtog ng alpa. So yan yung pangitain na binigay kay Juan. Nakita ang kordero, si Jesus, kasama niya ang one hundred forty-four thousand. <laughs> May pangalan niya, pangalan niya kanyang ama nakasulat sa noo. Hindi naman literal na ilalagay mo yung Jehovah, Jesus. Hindi. Karaniwan na kayo yung pangalan. So, otoridad yan. Kaya sinabi, sa pangalan ng batas, sumuko ka na. Ang dami namang batas. Ibig sabihin sa otoridad. Ayan. Kaya sa otoridad ng Diyos na Jehovah at otoridad ni Jesus, alam na alam ng one hundred forty-four thousand ito. Yun yun ha. Tapos sabi rito, bakit masabi, hindi yan mga anghel? Hindi anghel yan yung membro ng one hundred forty-four thousand. Sa tres ang sumasagot sa tanong. At umaawit sila ng parang isang bagong awit sa harap ng trono at sa harap ng apat na buhay na nilalang at ang matatanda, at hindi matutuhan ng sino man ang awit na iyon. Maliban, oo, maliban sa one hundred forty-four thousand na binili mula saan? Mula sa lupa. Eh, ito yung mga taong ito, ito yung pinili ng Diyos na, na magha-, maghaharing kasama ni Jesus sa ibabaw ng lupa.
Kumusta naman yung iba pa? Baka sabihin nyo, hala, one hundred forty-four thousand lang pala eh. Magkaroon ng ganong buhay na walang hanggan. Dito, piling-pili lang. Ah, makatwiran din ito, di ba? Makatwiran din ito. Gaya na sinabi ko na naman noon eh. Hindi naman lahat ng tao, halimbawa sa isang syudad ngayon, dito sa Maynila, o kaya dun sa ibang lugar, lahat ay mayor. <laughs> Hindi naman ganun. Siyempre may namamahala ng isa. Ayan, may mayor tayo. Ayan, namamahala. Hindi lahat ay mayor. Ayan. So, ang punto lang, ganun din sa pama- maghari sa buong lupa kasama ni Jesus. Limitado lang din. one hundred forty-four thousand. Kumusta naman yung iba? May binanggit ang iba sa Awit thirty-seven twenty-nine. Ito yung uh, pag-asa ng sobra doon sa one hundred forty-four thousand. Na mga matuwid din, masunurin din sa Diyos, may takot din sa Kanya, sum- laging sumusunod kay Jesus, mahal na mahal si Jesus, mahal na mahal din nila ang Diyos na Jehovah. Ito yon sinabi sa Awit thirty-seven twenty-nine. Ang mga matuwid ang magmamay-ari ng lupa at titira sila roon magpakailanman. So binanggit dito, ang mga matuwid ang magmamay-ari ng lupa. Titira sila roon magpakailanman. So dito sa lupa, ito yung paghaharian ng one hundred forty-four thousand at ni Jesus. Yeah. So ang kaharian ng Diyos, may hari, si Jesus, kasama ang one hundred forty-four thousand. May, may ibabangon ang tanong, bakit yung kaharian o gobyerno ng Diyos na itinatag doon sa langit ay nakahihigit doon sa gobyerno ng tao? Ang totoo, maganda naman yung ginagawa ng gobyerno ng tao, pero wala silang kakayahan na gawin ang lahat ng gusto nila. O kaya mayroon pang debate, gusto ng uh, isang tagapamahala rito, maaaring kontrahin ng iba pa, no? Hindi talaga nila magagawa yon. At sa bandang huli, papalitan din kasi sila ng ibang tagapamahala. At kahit na magandang intensyon ng nakaupo, yung pumalit, baka walang pakialam na sa tao, no? Baka siya ay makasarili. Kaya, yun. Pero ibang-iba ang kaharian ng Diyos. Ang tagapamahala ng kaharian ng Diyos na si Jesus ay hindi mapapalitan. Sa Daniel two forty-four, yan ang mismo ang sinabi.
Basahin natin. Daniel chapter two verse forty-four. Diyan sa Daniel two forty-four, ganito ang inihula kung bakit nakahihigit yung gobyerno o kaharian ng Diyos sa lahat ng gobyerno ng tao. Sabi rito, sa panahon ng mga haring iyon, ang Diyos ng langit ay magtatatag ng isang kaharian na hindi mawawasak kailanman. At ang kahariang ito ay hindi bibigay sa ibang bayan. O, at pansinin niyo yung kasunod. Dudurugin ito at wawakasan ang lahat ng kahariang iyon. At ito lang ang mananatili magpakailanman. O, isa-isahin natin. Ang kaharian ng Diyos o gobyerno ng Diyos, itatatag doon sa langit. Kaya hinihiling natin dumating nawa yung kaharian mo. Ayan. At ang kaharian ito hindi bibigay sa ibang bayan, yung pagpapalit-palitan na lang. No? Namumuno. Hindi. At sinabi rito, hindi ito mawawasak kailanman. Ang ganda. Walang pwedeng magpabagsak sa kaharian ng Diyos o gobyerno ng Diyos. Bagkus, sinabi pa rito, dudurugin ito at wawakasan ang lahat ng kahariang iyon. Lahat daw ng gobyerno ng tao, oo, ay wawakasan. At ito lang gobyerno ng Diyos, ang kaharian ng Diyos, ang mananatiling magpakailanman. Kaya, ang ganda, no? Nakakahigit nga naman ang gobyerno ng Diyos sa gobyerno ng tao. Kaya dahil lang bakit sabi ni Jesus, ipangaral ang gobyernong ito. Ngayon ay darating na at uh, gagawin na sa katuparan nito ang gusto ng Diyos dito sa lupa. Oo, pamunuan ni Jesus yung buong lupa. At ang kanyang pamumuno, ang kanyang pagtrato sa mga tao, pantay-pantay. Hindi siya, hindi siya wala, wal, walang uh, palakasan system. Sa ngayon, pagdikit ka sa isang mataas na pinuno, sabi nga nila para kang uh, puno ng grasya. Oo, walang ganyan kay Jesus. No? Walang palakasan system. Mapagmahal si Jesus, mabait, makatarungan siya. At kitang-kita yan nung siya ay nasa lupa noon, yung pakikitungo niya sa mga tao. At uh, ipinakikita ng Biblia sa Isaiah eleven nine, natuturuan niya ang mga tao para gawin ang kalooban ng Diyos. At ang kalooban ng Diyos, gaya ng sinabing ang Diyos ay pag-ibig, na magpakita din ng pag-ibig, kabaitan at katarungan ang mga tao sa isa't isa. Ganito ang sinabi sa Isaiah eleven nine. Hindi sila mananakit o maninira sa aking buong banal na bundok, dahil ang lupa ay tiyak na mapupuno. O, ano pansinin yung salitang ito? Tiyak ang lupa ay mapupuno ng kaalaman tungkol kay Jehovah Gaya ng tubig na tumatakip sa dagat. Sa hinarap, ganun ang gagawin ni Jesus. Kapag dumating yung kaharian ng Diyos, siya na maghari, lahat ng mga tao ay ituturuan para gawin din gaya ang kung ano yung ginawa niya. Ang pagpapakita ng pag-ibig, kabaitan, katarungan sa lahat, sa isa't isa. Yan. So nakita na natin dito na talagang kakaiba ang kaharian ng Diyos. Nakahihigit ito kaysa kaharian ng mga tao o gobyerno ng tao. Ngayon, bakit si Jesus ay tama lang na siya yung hari? Kasi nung nabuhay si Jesus sa, sa lupa bilang tao, sa Hebreo four fifteen, may binanggit na dahil nauunawaan ng ating mataas na saserdote ang mga kahinaan natin at sinubok siya sa lahat ng bagay gaya natin pero walang kasalanan. Napansin yung salitang yan, naunawaan niya ang ating mga kahinaan kasi nakaranas siya <laughs> mabuhay dito sa lupa. Ang hirap. Hirap kayang gumawa ng kalooban ng Diyos o mamuhay ng matuwid sa isang di matuwid o di sakdal na sanglibutan at sistema ngayon. Hindi. Hirap. Kaya si Jesus naunawaan niya. Gayon din ang mga tapat na lalaki at babae na na bahagi doon sa one hundred forty-four thousand na pinili ni Jehovah mula sa bawat tribo, wika, bayan at bansa. Sila din, kasi may babae din naman na pinahiran banal na espiritu, sila din ay magiging hari kasama ni Jesus. Walang reyna doon. <laughs> Hindi na sila babae doon, wala na silang kasarian doon. <laughs> Ayan. So, sila ay uh, naunawaan din ang kalagayan ng mga tao kasi nabuhay din dito ang mga one hundred forty-four thousand sa lupa. Kaya naunawaan nila ang ating problema. Kaya sa dami niya, no, iba't ibang kalagayan, naranasan talaga nila yan. No? Sa babae man, sa, sa magiging lola man, magiging anak na babae man, o lalaki man, lolo, naranasan nila yan eh. So, naintindihan ni Jesus at mga kasama niya tagapamahala ang nararamdaman at naranasan nating mga problema ngayon. Dahil namuhay sila o naging tao sila, nabuhay ng ganitong uh, sitwasyon. Ngayon, bakit natin masasabing ang gobyerno ng Diyos ay nakahihigit uh, sa, sa gobyerno ng tao? Kasi ang mga gobyerno ngayon, napapansin niyo ba, gumagawa din naman sila ng batas para sundin. Pero, pero ang mga gobyerno para lang makinabang at maprotektahan ang mga mamamayan. Yun ang uh, ginagawa ng gobyerno ngayon.
Mayroon ding mga batas ang kaharian ng Diyos na dapat sundin ng mamamayan nito. Tingnan niyo kung, uh, kung paano makikinabang ang mga miyembro sa batas na ito. Ang batas na yan ay nasa Unang Korinto sais nuwebe diyes. O, tandaan ito ha. Unang Korinto sais nuwebe hanggang onse pala. O, basahin natin. Basta, batas ito eh. Hindi ito optional. <laughs> Utos ito. No. Lagi ninyong sundin ang aking mga salita. O, yun. <laughs> Na balik-balikan na naman natin, no? Kasi si Jesus lagi sumusunod sa kanyang Ama. At gusto niya yung mga tagasunod niya, Kristiyano, susunod din sa kanya. Yung mga nasasakupan niya, ito yung gagawin nila. Sundin nila ito. Ano yung utos na ito? Unang Korinto sais nuwebe hanggang onse. Hindi ba ninyo alam na ang mga di matuwid ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos? Babala. Yung mga di matuwid, di talaga sila magmamana sa hinaharap ng kaharian. No? Wala silang pag-asa mabuhay magpakailanman sa ilalim ng pamamahala ni Jesus. O ano-ano yung mga bagay na ito na dapat iwasan ng mga uh, tagasunod ni Jesus. Huwag kayong mapag, mapan, magpalinlang. Ang mga immoral. Immoral. Alam natin salitang immoral. Sumasamba sa idolo. Sumasamba sa mga imahen. Mangangalunya. Sabihin, may asawa na, nangangalunya pa rin sa iba. No? Yung nangangalunya doon sa may asawa. Ganun din ang pakikiapid. Ayan. Lalaking nagpapagamit sa kapwa lalaki. Lalaking nagsasagawa ng gawaing seks, homosexual. Ayun yung gumagawa ng gawain ng homosexual, yan ang gusto ng Diyos yan. No? Bagaman, uh, ang Diyos mahal niya lahat ng tao, pero yung gawain ang ayaw niya. Kasi oo nga naman, immoral yan, sabi ng Biblia. Sunod, sa ten, magnanakaw. Siyempre pa, ibigin mo yung kapwa gaya ng sarili. <laughs> Sino ba naman gustong nakawan ka, di ba? So, huwag mo rin nakawan yung iba. Sakim. Ang sakim, yung laging gusto niya, siya na lang lagi, makasarili. Gusto niya siya na lang lagi, mauna. Hindi mapagbigay. O sakim, kasama sa siyempre yan, sa mga sugal. Kasi ang sugal ba, pumunta ka ba doon sa sugalan, sabihin mo, mamibigay kaya ako ng pera? <laughs> Hindi.
Pag ikaw ay nasa sugalan, ang nasa isip mo, lahat ng pera na yan mapunta sa iyo. Kaya nga tumataya ka sa mga loto, sweepstakes, o ano pa man, tumaya ka. Kasi gusto mong yung mga naipon-ipon ng mga pera mapunta sa iyo, ikaw ang manalo. O, di ba? Kasakiman yon. Isa pa, lasenggo. Hindi naman masama ang pag-inom, uh, ah. Di ba? Hindi naman masamang uminom ng alak. Yung paglalasing, kasi mapipinsala yung internal organs mo, makakapinsala ka sa tao. So, so ipinakikita dito na bagaman pwede namang uminom ng alak, pero wag yung sobra. O ayan, kasunod, manlalait. Ito yung dinidegrade mo yung ibang tao. Para bang ikaw ang mataas, kaya minumura mo yung iba. Kaya tawag yun, mura eh. Hindi mo minamahal, <laughs> minumura. No? Pinabababa ang kalidad ng tao. Eh, kung ano-ano mga sinasabi. Kaya hindi natin ginagawa yon. Sabi niya, hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Yung mag, uh, magmumura, no? Huwag mo sabihin sa iba kung ano yung nakaka-degrade sa kanila. Oh, panlalait yon. Mangingikil at mangingikil ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Sa eleven, nagbibigay ito ng, ng uh, uh, dahilan kung bakit magsikap din talaga ang lahat. Ganyan ang ilan sa inyo noon. Pero hinugasan kayo at naging malinis, pinabanal na kayo, pinahayag na kayong matuwid sa ngalan ng ating Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos. Hinugasan na kayo, pinabanal na, at naging malinis. O, di ba? So, kung nagawa nila noon yan, dating mga bagay na yan, homosexual, gumagawa ng gawain ganon, magnanakaw, mangangalunya, sumasamba sa idolo noon, eh, manlalait, palamura, no? So, ganyan dati. Pero sabi diyan, eh, nagbago sila, nagsisi sila, at tinanggap ng Diyos ang kanilang uh, paghingi ng tawad at pagbabago. Nagbago sila, naging malinis na. Hindi nila binalikan na ulit yung mga uh, bagay na yon uh, kanilang ginagawa noon. Para sa gayon ay ma- magiging matuwid sila at karapat-dapat na magmana ng kaharian ng Diyos. Di ba ang ganda? So sa kaharian ng Diyos, isang gobyerno ito, ang hari dito ay si Jesus, at hindi ito bababagsak. May kasama siya one hundred forty-four thousand, ito yung mga aakyat sa langit, na mamahala kasama ni Jesus, at sa pamumunuan lang dito sa lupa. Awit thirty-seven twenty-nine, mga matuwid sila, uh, titira dito sa lupa magpakailanman. So, ganda, no? Matutupad na sa magitan ng kaharian ng Diyos, mangyari nawa ang kalooban mo, paano sa langit, dito rin sa lupa. Sa langit kasi masaya ang mga anghel doon.
Walang sakit, walang pagtanda, walang kamatayan. Maligaya sila, no? Tinatamasa ang pagpapala ng Diyos. Ganon din ang gagawin ng kaharian ng Diyos. Pag dumating ito, ibabalik sa kasakdalan ng mga tao, perfect, walang nagkakasakit, walang tatanda, walang mamatay, walang anumang pinsala, no? Walang mga mga uh, di magandang kalagayan ngayon ay pinanganak, pinanganak na ganito siya, no? Wala. Kaya isipin mo lang at mabuhay sa isang paraisong lupa na maraming pagkain. So yan ang kaharian ng Diyos. Pero may batas, ano? Yan yun, no? May hinihiling ito. Nakahihigit. Kasi kapag susundin ito, magagawa mo ang sinabi ng Diyos na, na Jehovah, at sinabi ng ating Panginoon Jesus na kinote niya sa sinabi ng Diyos kay Moises, kinote ni Jesus yun eh. Ibigin mo ang Diyos ng buong puso mo, buong lakas mo, buong pag-isip mo, at ibigin mo yung kapwa gaya ng iyong sarili. Kaya magagawa lang yan kapag sundin ito. Kapag sinunod mo yan, iniiwasan yung mga bagay na ito, naiibig mo nga ang mga tao gaya ng iyong sarili.